Hello Eagles, kumusta po kayong lahat? Nandito po tayo ngayon sa Lemery, Batangas upang kumustahin ang ating mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Kristine. Tara, samahan niyo ako. Ayan, ayon sa kwento ng ating mga kababayan dito, marami, ang, marami sa kanila ang nawalan na ng bahay at talaga naapektuhan ng uh, malakas na bagyo. At kung mapapansin po yung sa paligid natin dito sa paaralan ay marami pang tubig sa mga panahong ito. Ayan, kasama po natin ngayon of course si Doctor Carl Balita upang uh, kumustahin ang ating mga kababayan sa Lemery, Batangas. At ayun na nga, pinagkaguluhan siya dito at maraming uh, taong lumapit sa kanya. Kasama po natin si Nanay dito. Ano pangalan niyo, Nay?
Nancy Abiner.
Ayan, si Ma'am Nancy po. Ayan. So, kumusta po kayo? Gusto ko lang, gusto lang po namin kayong kumustahin. Ano po yung uh, pinakamalala na na-experience niyo dahil sa bagyo?
Ito po. Ito si Christine po.
Ito po yung ito po yung pinakamalakas.
Kami lumi opo.
Ano po nangyari sa...
Ang aming bubong po ay natuklap at yung mga dingding po, bina po kami at tapos natikas po kami dito sa pilot.
Mm, ito po yung pinakamalakas na bagyo na experience.
Ito po. Opo.
Pinakamalala din po siya.
Opo.
Ano po mga nararamdaman niyo pag may mga tao na uh, handang tumulong? Ano po yung mga ano, masaya-masaya?
Masaya po kami dahil at least kahit pa paano naka-recover din kami sa pagkain namin.
Opo. So ayun po, Nay, sa tingin niyo po ay mabilis po kayo makarecover ngayon after ng bagyo?
Opo.
So kasama po natin si Doctor Carl para kumustahin ang ating mga kababayan dito sa Batangas. Ayan, Sir Carl.
Sila yung mga nawala ng ano, ng bahay.
Opo.
Ano ate, di ba? Natangay yung bahay nyo.
Tanggal lang aming bubong.
O, tanggal yung bubong. Kaya nandito kayo. Ilang taon na kayo?
seventy-six.
May naisang salbang mga gamit?
Mayroon naman.
Meron naman.
Kumusta naman po kayo dito? Okay lang naman po kayo dito. Ayan. So yun po, si Nanay po ay isa din sa kasali sa mga uh, nabaha dahil sa Bagyong Kristine. At ayun po, Nay, kumusta naman po ang inyong uh, uh, estado ngayon? Nakakabangon na po ba kayo from the bagyo?
O di, kung mayroong ayuda dito, di una, baka wala, wala din.
Opo. So ayun po, kumusta na, ano naman po yung nararamdaman ninyo pag may mga dumarating na tulong?
Ay di siyempre natural ay parang siyempre naiisip namin makakaraos din kami pa sa mga loob ng isang araw.
Opo. So sobrang hirap po ito sa inyo, Nay, no? So far, ito po ba yung pinakamalakas na bagyo na experience?
Oo, oo.
Isa lang, be. Ah, ito. Kunin mo na to. Wow. May ganun. Nandito naman po tayo ngayon sa tabing dagat upang kumustahin ang lagay ng ating mga kababayan dito. Kung mapapansin po niyo sa likod natin ay sobrang lala po na naging uh, epekto ng bagyo sa kanila. Ayan, so mapapansin po ninyo ay sira-sira ang kanilang mga bahay dahil sa malakas na hangin at pag-ulan noong uh, kasagsagan ng bagyo.
Kung mapapansin po niyo dito ay uh, nakalabas ang mga gamit ng ating mga kababayan dito at mukhang nalubog nga sa baha at sobrang nabasa yung kanilang mga kagamitan. Kaya naman ang iba siguro dito ay sira na at kung mapapansin niyo ay mga ibang bahay ay wala ng mga bubong. Bahay no? Kaya nga sir, yun talaga sir. Uh, nagtutulong-tulong ngayon ang mga kababayan natin dito para ibangon muli ang kanilang mga tinuturing na tirahan. Friends, sana all. Pila, pila.
Huwag niyo itatapon yung ano ha.
Oh, pila lang ha. Isa-isa lang. Oh, wait lang.
Oh, wait lang, isa lang, isa lang.
Abot ko sa inyo.
Oo, dalawa kukunin ng isa, oh. Isa-isa lang, isa-isa.
Isa-isa lang. One. Naka-rice up. Sa bawat pagsubok ng buhay, bagyo man o kahit anong sakuna ang dumating, may makakaramay tayo palagi. At karamay po ninyo ang C B R C sa kahit anong sakuna sa buhay natin. Kaya naman po, sinasabi po namin palagi sa lahat ng tao na we should always be kind to other people. Maraming salamat po sa lahat na nagpaabot ng tulong nila para sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo. At sana po ay hindi lang dito titigil ang ating uh, care para sa ibang tao. At sana ay pagpatuloy po natin ipagdasal ang mga tao na salanta.